To. Wait lang guys, wait lang guys. Sinasap guys, tignan niyo yung itlog! Guys, sinasapian na siya guys. Ah! Akin to! Hey, what's up, what's up? Just had to you. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Let's be in that you. And guys, andito ngayon si Toto Boy. Yung hinahanap nyo. Andito na si Toto Boy! Andito na po ngayon si Toto Boy. At ngayon ay gagawin namin ngayon is tatawagin namin ulit si Sabrina. And guys, di ba kahapon is tinawag ko, uh, tinawag ako sa Ouija board, which is si Sabrina. Yes, Sabrina ho yun. And medyo nakakatakot kasi grabe yung pangyayari kahapon. Kasi gumalaw ito guys. Ito talaga, gumalaw ito kagabi guys. Bigla siyang gumanon siya guys oh. Gumanon siya ng pabigla-bigla. And wala pa si Toto noon. And lang siya dito nakarating, di ba to? Ngayon ka lang nakarating dito, no? So ngayon lang siya nakarating dito and wala pa talaga siya kahapon. So ako lang kagabi nag-vlog. And of course guys, don't forget to subscribe my YouTube channel guys. Kasi guys, meron tayong pag-giveaway guys. Dahil road to thirty-five K subscribers na tayo. Kaya mag-subscribe na kayo para manalo ng tig-each na one thousand pesos. Mamimili ako ng thirty-five person. Mamimili ako ng thirty-five na katao. Papag-giveaway ako ng one thousand pesos guys. And guys, don't forget to comment down below sa mga gustong manalo sa ating pa-raffle, pag-giveaway dyan, sa mga gusto, sa mga fans ko dyan, sa mga supporters ko dyan. Don't forget to subscribe para maging thirty-five K subscribers tayo at manalo ka sa ating pa-giveaway. Ang gagawin na nga natin to, um, itong Ouija board na ito guys, sa Ouija board ang tawag dito. Ayan o. Kung makikita nyo, ayan. Medyo delikado to guys ha. Medyo delikado to guys. Kaya guys, please maging aware kayo talaga sa paggamit nito. Kasi guys, delikado talaga ito, di ba? Ayaw magsalita ni Toto kasi nahihiya siya. Magsalita ka.
Opo guys, nakakatakot talaga ito.
Nahiya kasi si Toto. Nahihiya pa siya makipag-interact sa inyo guys. Kaya pasensya na talaga. Gawin na namin to. Medyo kinikilabutan. Okay, okay, kinikilabutan ka?
Oo.
Paanong kilabot? <laughs> So, sana walang masapian ngayon and sana safe kaming dalawa dito kasi gabi-gabi na guys and medyo kinakabahan talaga kami ngayon.
Yeah.
Promise. Sana Sabrina, kung saan ka man Sabrina. Sabrina, kung saan ka man, paramdam ka agad.
Yan kasi nakapikit siya, guys. Pumikit ka para si Sabrina. Ay! Para sapian siya ni Sabrina, guys. Pakinggan nyo yung mga aso. Diba yung mga aso, guys? Tumatahol na din yung mga aso. So, ibig sabihin, andito na si...
Sabrina.
Andito na si Sabrina. Nafe-feel mo si Sabrina ngayon?
Mm-mm.
Nafe-feel niya na si Sabrina, guys.
Maganda guys.
Eh? Sabrina, Sabrina. Pumasok ka ngayon dito. Sabrina, Sabrina, kanina ka pa ba dito? Yes, guys. Yes! Ayan, oh. Yes. Sabrina, kaya mo bang sapian ngayon si Toto? Sabrina, Sabrina, kaya mo bang sapian ngayon si Toto? Uy. To? Wait lang, guys. Wait lang, guys. Sinasapian na siya. Wait lang, guys. Sinasapian na talaga siya. Tulong. Wait lang. Wait lang, guys. Wait lang, guys. Sinasapian na siya, guys. Guys, sinasapian talaga siya, guys. Tulong, guys. Sinasapian si Toto, guys. Hala, hala, hala ko. Hala ko, guys. Guys, tulong, guys. Tulong, guys. Ikaw ba yan, Sabrina?
Ah!
Oo.
Kailangan kasi ito, guys. Kailangan natin ito, guys. Sabrina! Oh. Ayun na. Sinasapian na siya ni Sabrina, guys. Sabrina. Sabrina, bakit andito ka ngayon sa bahay namin?
Kasi gusto ko.
Sabrina, bakit andito ka ngayon sa bahay?
Kasi gusto ko kunin tong batang to.
Gusto niya kunin si Toto, guys. Sabrina, umalis ka na dyan! Dapat kasi aalis na dapat siya. Hala ka, guys! Aray! Aray! Aray, guys! Aray! Hinahawakan niya yung itlog, guys! Hoy, Sabrina! Toto! Sabrina, hinahawakan niya yung itlog, guys! Sabrina! Hala ka! Hala ka! Natumba siya, guys! Wala. Tulong, guys! Sinasapian na siya, guys! Ah! Akin to! Akin to! Kumakalma na siya, guys. Ma! Kalma, Sabrina. Ka lang?
Ah! Ah! Hindi ko siya kaya, malakas siya. Ah!
Panong lakas?
Ah! Sobrang lakas. Ah!
Akin na tong bata na to!
Ah!
Ah.
Ah! Tulong, tulong.
Oh, guys, yung itlog! Ayun na, ayun na. Wait lang.
Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons send shivers down Your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.